Yeah, good morning po sa inyo lahat. Ayan. So tayo po ay time check, three A M. So buhay po natin ating um, binay po natin ating water dispenser. Tayo po iinom ng tubig na mainit. At tayo iinom ng chocolate at uh, ng tinapay. So kaya maaga tayo nagising kasi gawa ng ano, uh, tayo magluluto ng palitaw at uh, balibago. So siguro mga alas kwatro pagkagising ni Missus tayo mag-umpisa magluto ng palitaw at ano. So yun, uh, ilalako po kasi niyo yun. Uh, yung ating palitaw at balibago. So good morning po ulit sa inyo lahat. Time check, three A M Yan. So babalik ko po kayo. So mga ka-reels, okay na po itong ating ano, tubig mainit. So inom tayo ng tubig na mainit. Yan, maayos na yung tubig yan. At saka tayo mamaya magkakanaw tayo ng chocolate at uh, tinapay. So yun po yung ating almusal ngayon. So habang hinihintay natin si Missus, so hihigop muna tayo ng tubig na mainit. Kasi mas maganda kasi yung tubig na mainit pagka ano, sa umaga. Ah, yan, tubig na mainit yan, nausok pa. Mas gusto ko kasi yung ganito, uh, tubig na mainit sa umaga kasi gawa ng maganda sa katawan. Lumalabas yung mga lamig-lamig at sa, uh, yun. At uh, yun. So habang hinihintay natin si Missus So, ayan. So tayo po, ang menu po natin ngayon, uh, palitaw at uh, balibago o tinuto. So yun po yung ititinda natin ngayon, pang almusal, pang merienda. So la, ilalako po natin yan. So sana tulungan niyo po yung aking YouTube channel. Thank you, thank you po sa inyo lahat. At yung aking Facebook, uh, Facebook, yun. Yung Ronald Bacolod Serrera at yung aking Facebook page, yung uh, Family Vlog. At syempre yung aking YouTube channel, medyo matagal-tagal na rin tayo dito. Uh, sana tapos na rin tayo at ma-monetize. So ayan, magti three years na po tayo dito, pero nga, napatigil nga po kasi tayo. So, sabi nga, pag gusto mo, tuloy mo. So ako naman, Nagustuhan ko naman yung dito sa ano, kahit na hindi tayo nagmo-monetize, nag-upload upload tayo. So marami tayong naging kaibigan, marami tayong nakikilala. So yun yung isa sa nagpapasaya sa akin at uh, ayun, naipapakita natin kung ano yung gawain natin araw-araw. So yun ang kagandahan kasi na uh, nagpakita natin, hindi lang dito sa mga nakakilala sa atin, hindi lang sa ating kapitbahay. So sa buong ano na nakakita yung ating mga gawain, lalo na sa pang-araw-araw. So, ayan, ano man tayo ng tumimit, sarap, pag-away niya. So, ito talaga yung iniinom ko sa umaga. Bago tayo magkape o mag-ano, tubig na mainit po muna para maganda raw sa katawan talaga pag ganito yung mga iniinom natin. So, babalik ako po kayo. So mga ka-reels, um, yung time check, three thirty. Yan. So tayo nag ng ano, yung dahil tinapay yung aking bunso, ay yung aking anak. Uh, magkaroon tayo ng ano, chocolate. Hindi natin ulit itong gumamit. So, kakawin natin to. So, madali naman to pagka ano yan, kung saan ang natutunaw. Pagka may ito tubig natin. Yan. Pakulo lang tayo. Ayan, kano na. So, bigyan natin ng konti asukal. Konti lang mga ka-reels kasi medyo matamis din yung ating tinapay ngayon. Mga ka-Y T. Yan.
Ayan, yan tayo dito. Yan. Okay na, mga kariks, mga ka-Y T. Yan. Ito ang chocolate. Yan. Sarap siya ito chocolate. Yan. Okay, tinapay. Hmm. Medyo matamis. Pero okay lang yan. Nakainom naman tayo ng tubig na mainit. Kaya, kasi gusto, gusto ko yung mainit talaga yung mga ano. Yan. Ayos. Ito tinapay, oh. Mamon. Hmm. Ayos. Medyo matatamis. Yan. Pagka alas kwatro, gigisingin natin si co-founder para, o si Missus Yan. Para makapagsalang tayo ng ano. So, tutulungan natin magluto ng palitaw at uh, balibago. O tinutong. Yung aming recipe ngayon na ilalako po. Kaya medyo ilang araw tayo hindi kapagtinda, busy tayo. So, tatanong na yung mga suki natin kung ano raw ang tinda natin ngayon. So, sabi kahapon. Sarap. Chocolate. Hmm. Medyo hindi kita eh.
Yun, yung aming hanap buhay naman talaga, yung pagluluto. So, yun. So, malaking bagay din na yun, na may katuwang na rin tayo sa paghahanap buhay. Uh, may trabaho na rin naman yung ating dalawang anak. Kaya malaking tulong. So, yun, sana nga, uh, mas malaki yung maitutulong sa atin kung tayo ay monetize dito sa YouTube. Kasi medyo matagal na rin tayo dito. Kaya lang, ganun talaga, sabi nga, panapanahon yan. So, hintayin natin kung kailan tayo mamonetize. So, sana sa mga nandyan, sana tulungan niyo po ako. At lalo lalo sa mga dati nating kasamahan na nakasama natin dyan sa team na uh, Team Lentic and Leisure, yun, mga kaibigan natin dyan, yung mga subscriber natin dyan sa YouTube. Yan, sana tulungan niyo po ulit ako. Sa tuloy-tuloy lang po tayo. So, that's it. Ayan. Okay yung tinapay natin, yan, medyo matamis. Uh, okay na. So, ayan, uh, ubusin natin yung ating chocolate. Maganda kasi itong ano, tubig na mainit. Yan, pagkatapos, yan, pwede tayong uminom ng ano, mag-almusal kahit na ano. Kaya importante, unahin natin yung tubig na mainit. Maganda kasi sa katawan talaga yun. Yan, nag-alas kwatro na. Kaya, kaya natin si misis Diyos. Oh, di ba? Ano pa. So, almusal naman ng mga anak ko. Ano, shout out sa aking dalawang apo at sa aking mga anak. Shout out. Shout out kay Corinne, kay Eve, sa aking dalawang apo, at siyempre sa aking anak na panganay, kay Sherwin, at siyempre ah, kay Bernadette, at siyempre sa aking manugang, kay Sherwin. Uh, shout out sa inyo. At shout out sa lahat ng mga kumparehan ko dyan sa Tibag, at sa lahat ng mga kumparehan natin dito. Shout out. At uh, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakaalala ulit sa mga bumati sa aking kaarawan noong September nineteen. Thank you po ulit sa inyong lahat. So sa walang sawang suporta, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat ng mga kasama natin sa Facebook, mga dati nating ka-team, dati na kahit walang team na nakasama natin. Maraming salamat po sa inyo. Kaya tuloy-tuloy yung pagsuporta at pagtulong natin sa bawat isa. So muli po akong nananawagan sa ating mga kasama sa YouTube na sana matulungan niyo po ako na ma-monetize. So yun, three years na po ako, medyo pa rin, bumabalik-balik pa rin kahit na Uh, ganun talaga. Hindi naman tayo nagbabayaran, hindi naman tayo, no. So, isa lang to sa nagpapasaya sa akin, kaya ginagawa ko to. Kaya okay lang. Sa darating natin, darating naman yung panahon na makukuha natin to. Kung para sa atin, para sa atin. Yun lang ang ating masasabi dyan. Habang nandiyan si Lord, hindi tayo mawawala ng pag-asa. Na malay mo, isang beses, magulat na lang tayo. Monetize na tayo. Ayun, yun. Ako naman, na uh, hindi naman ako nakakalimot laging tumawag sa kanya na at magpasalamat sa anumang araw-araw na ibibigay niya sa akin pagsubok ay sana malampasan natin. Sa tuloy-tuloy lang. So huwag tayo paghihinaan ng loob kung hindi natin makuha. Sabi nga, huwag natin mamadaliin ang pangarap natin. Unti-unti natin kukuhanin yan. Kung para sa atin, para sa atin. Yun lang po. Yun lang yung number one natin gagawin dito. Na kunin natin. Huwag tayo susuko. Pwede magpahinga, pero hindi susuko. So siguro hanggang dito lang muna yung aking video. So mamaya na lang uh, sa aming pagluluto, pakikita po natin yung ating uh, uh, pagluluto ng ating mga kakanin o paninda. So hanggang dito lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa pagsama at sana tulungan niyo po yung aking channel. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. I love you all. So bye-bye. God bless po ulit sa ating lahat.